Mama sir, nagtutulak. Ano natin? Ano yan? Ano nangyari dyan?
No? Biglang, biglang namatay ba?
Ha?
Kumalansing sa loob.
Ano no?
May kumalansing sa loob, biglang namatay. Ano, pakinggan mo. Ya?
Ay. Tingnan ko nga.
Bigla.
Teka lang. Tingnan natin ha. Parang bumigay ang piston niya.
Parang kumalansing sa loob, namatay. Biglang namatay.
May kumalansing?
Oo. Parang ano? Ya, ba, ano mo?
Ay, putek. May langis ka ba? May langis pa ba to?
O, bago lang yung alam ko yung langis yan.
Parang bumigay ang ano ah, ang piston ah. May kumalansing lang tapos namatay na?
Nga, eh, papunta ko doon eh. Bumalik ako sa...
Saan ka ba?
Dito lang, sa Naic. Diyan lang, sa ano, Timalan. Pero papunta ako sana akong Taguig.
Kibalan? Ah. May tali ka ba dyan? Ah, pwede, pwede to, tulak natin.
Diyan sa Timalan.
Layo. Ah, oh.
Papunta akong Taguig sana. Puta, biglang namatay.
Oh, sige. Tulak natin.
Bago eh. Nung isang linggo pa lang, nag-session ako nito. Isang linggo pa lang.
May kumalansing tapos ano, namatay na.
Biglang namatay eh.
Di kaya bumigay yung piston niyan. Kasi walang compression eh.
Oo.
Sige nga, sige nga. Tingnan natin ha. Teka. O, sige. Ay, piston nga. Walang compression. Baka bumigay, bumitaw yung valve. Nabutas yung piston mo.
Pwede palitan lahat yun.
Ibabaw, papalitan yan. Sige, tulak natin, sir. Saan ba banda?
Hindi, ito sa batas, Timalan, Timalan. Diyan lang sa ano.
Sige, sige. Malapit-lapit lang ba?
Di ba dyan sa may tulay yung bakal?
Ah, sige, sige, tulak natin. Bumitaw ang ano niyan. Gixxer yan, di ba?
Oo.
Anak ko, patay. Ganyan din nangyari sa kaibigan ko.
Oo.
Ano mo lang yung helmet mo? Baka tumama sa akin yung helmet eh. Lagay mo sa ano? Dito, kasya ba dito?
Ay, teka.
Yeah. Tutulak tayo. Ay, teka lang. Bumitaw ang ano niyan.
Doon, magkano kaya buti niyan pag ano?
Ah, bibili ka ng ano niyan, ng valve. Tsaka piston. Depende kung masira, masira ang ano, hub. Okay.
Kaya ba to sa mga mekaniko dito sa mga hindi sa kasa mismo?
Kaya ng mekaniko yan. Madali lang gawin yan.
Ah,
Pyesa lang ang kailangan. Pyesa.
oh, yun nga talaga.
Ah, malalaman yan kung binuksan na, doon mo malalaman.
Oo. Bumitaw ang ano niyan, piston. O baka natanggal yung valve. Walang compression eh. Kasi kung may compression yan, okay yung piston eh. Malayo-layo din pala tuloka, tulakan natin. Marunong na ako magtulak eh. Nakailang tulak na ako eh. Malayo-layo pa to. Doon sa may tulay na bakal eh. Ah, ang bigat ah, Gixxer to eh. Ayan, sige, free wheel ka lang kuya. Ayan, malapit-lapit na.
Kailangan ng mekaniko niyan kasi ano eh, tawag nito. Butas ang piston nito, sigurado ako. Yan lang. Dali mo sa ano, sa mekaniko. Sige. Dito lang. Butas ang piston yan, butas.
Ang pisto nito?
Butas ang piston yan. Baka yung valve natanggal, tumusok sa ano, sa piston.
Oo.
Ah, sigurado bibili mo diyan ano, piston tsaka valve.
Buo, buo na, siguro.
At malalaman pa yan pag sira yung block niyan.
Dapat ka. Ay, yung black, malbal pala.
Oo, yung tropa ko ganito rin yung motor, ganun din ang nangyari.
Oo.
Bumitaw din yung ano, yung intake niya. Eh kuya.
Oh, sige, thank you ah.
Okay.
Merienda mo.
Wala na, okay na. <laughs> Yeah. Grabe. Gixxer mga master. Suzuki. Bumitaw yung ano. Bumitaw yung valve niya. Malamang sabog. Sabog kasi walang compression eh. Bigla raw may kumalansing sa loob, eh, di alam na. Ganun na naman ang ano niyan eh, ang tawag nito, ang problema kapag may kumalansing sa loob. Alam na mga master. Ikot Penaredondo, walang ano, walang walang hangin na lumalabas sa ano, sa tambutso. So ayan, napagod na naman ang ating legs mga master. At least kahit papaano eh napabilis si kuya sa pagtutulak.
Ang yung bigat. <laughs> Grabe. Ang bigat pala yung Gixxer itulak. Okay. Okay na yun mga master. Kasi ako, isa rin ako sa mga ano eh, natulungan ng tulak eh. Ah, dati nung naglalalamove tayo, tumirik ako sa may ano, sa Malabon. May nagtulak din sa akin na rider din. Ah, alam ko yung feeling na nagtutulak eh. Na malayo mga master. At syempre, alam ko rin yung feeling na natulungan. Natulungan ng ano, ng kapwa rider. Kaya pag may mga ganyan sa kalsada, dun sa mga ibang mga ano, kung ano naman, huwag na kayo mag-hesitate, tulungan nyo na lang din kasi ang hirap po masiraan sa ano, sa kalsada, lalo na pag mayroon kayong lakad. So yun lang, payo ko lang din. Nasa sa inyo pa rin, free will ba? Kung gusto mo tumulong, edi tulong ka. Kung ayaw mo, edi okay lang. <laughs> Ako kasi mga master, ano eh, uh, kumbaga ano, pagbibigay din, pagbalik din dun sa mga, yun, sa tumulong sa akin. So hindi ko man siya direktang matulungan din, edi sa iba na lang natin babawiin. So ayan, tuloy ang ating biyahe mga master. Punta na tayo ng ano, punta na tayo ng Kaybiang Tunnel. Let's go!